Yan, magandang araw sa inyo mga kameng. At Merry Christmas sa inyo lahat. Kape muna tayo. Yan. Tatago muna tayo dito. Yan. Sa video natin, share ko lang sa inyo. May yung ano, pakabit ako ng ano, Converge. Yan. Sa tingin ko okay naman siya. Papakita ko sa inyo ngayon kung gaano kabilis. Maganda ba ang Converge or hindi. Ngayon, yan muna siya. And sa video natin, pakita ko sa inyo yung ito. Yan. Converge. Ito yung box. Andiyan pa yung box. Yan. Yan, test natin siya. At makita nyo. Ito nga pala ay 200 Mbps. Yan. Ang level ko, 1,500 yung monthly niyan. Okay. Punta muna tayo dun sa taas para mapakita ko sa inyo. Sa PC ko na lang ipapakita para mas maganda yung ano. Sa cellphone kasi hindi maka 200 Mbps. Kasi yung cellphone ko ay 2.4 GHz lang. Wala akong 5G. Pero may 5G tong modem. Yung cellphone lang ay wala. Hindi mo makukuha yung total speed pagka ganun. Okay. Mga kameng, ito nga pala yung akong bagong unit na Ryzen 3 2200G Pro. Yan. Ito yung ano niya, HP Slim type. Yan. I-off ko muna at kaka-copyright tayo, may mga sounds. Ngayon yung setup natin. Yan. Meron tayong 19 inches monitor. Kape muna tayo. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Speed test tayo. Yan. Para makita nyo yung speed.
Okay. Yan. 200 lang siya pero aabot siya ng ano, 500. <laughs> Dito kasi sa ano namin, location, bago pa lang yung Converge. Kumbaga ako pa lang yung ano, dito sa aming mismong lugar, parang ilan pa lang ata. Baka dalawa pa lang or tatlo kaming naka-Converge dito. Hindi ko alam kasi halos wala pa naman ako nakikita dito. Kaya talagang solong-solo mo yung ano, speed and speed. Pero yung totoong speed niyan makikita niyo sa ano, fast.com. Ayan, dito mo makikita. Ayan. Naging ano siya pero nalilimit. Nakalimit pa rin siya. 2A. Pero lumalampas pa rin sa ano, yung plan na inavail. Ano nga pala to, ng 21 yata. Kakatanda. Ay, 25 na ngayon. 21 or 19. In-install to. Yan. Yung MS niya ay 3 lang. Yan, nag-try ako mag-live dito ng League of Legends PC. Yung ping niya ay 3 MS pa. Maganda siya. Ngayon, ilang days pa lang naman. Yan. Ewan ko lang sa ibang ano. Yan, wala naman naglalaro. Ito yung mga PC natin. Tatlo. Pinakita ko lang sa inyo yung speed. Okay. Salamat, salamat sa inyong panonood. Yan, sana di tayo makopyright. Yan. Merry Christmas sa inyo mga ka Meng. Thank you for watching and God bless. Yan. Medyo busy tayo, hindi tayo nakapag-upload ng video. Daming ginagawa. Yan. Actually, mayroon pa akong gawang printer. Hindi ko pa natatapos. Siguro gawan ko lang din ng video. Hindi na talaga. Wala nang time. Okay, thank you. Ayan.